Guys, good morning. Ako sa akong igsuon, mangumpra mig isda o mamalit mig isda didto sa bagsakan kay mas barato didto para makatipid ba. Gamay ra man atong kwarta, so didto ta mamalit kay mas barato sa bagsakan. Ano, di murag tindahan dira nila, no? Abi na ko upuan, murag galing market. Dira ta. Nay karaw dito ay kay 150 ang karaw. 100 ang kilo. May 50 oh. Tagpila ni? 50 na.
Pila ni?
100 daw. Unsa ni siya?
Kapal.
Ha?
Kapal.
Saan siya, par? Gahi. Dili bugaong.
Oh, pwede na dam. Ano?
Batik to day, batik to day.
Ako di man ko kabalo.
Batik to day. Ayaw na day, ayaw na day.
Kani?
Ayaw na pula.
Ay, sorry ani gahapon kuan.
Kani?
Ani unsa man?
Ginanat mo gipalit, bubok na. Tawag pula ba siya ko nasang? Tawag pula ba kay gasang? Dalo.
100 na ta.
Sige ngalan ani mo katambak no?
Oh, muna katambak.
Tulaon.
Ah, timbangan mo. Ano siya, ma'am? Ano daw? 160.
Aron pag-iani. Uli na mi kay nakapalit na mig isda. 3 ka kilo. Hi guys. Kabili tayo ng isda oh. Sari. Sari-sari. Ayan oh. Ayan. Apat lang. Mas mura kasi pag sa bagsakan compare dun sa market na. Ayan oh. Ay. Yan. Pandawan daw to. Ayan guys. Atong gusto ng atong isda. Ayan. Eh, ano natin? Eh,
Yan, ibabalot na natin ang ating isda kasi tapos na nating linisan.
So, apat lang naman kami dito. So, balot, apat.
Ayan. Ito na pala ang ating isda na na-slice. So, tingnan natin kung makailang balot tayo.
Mami ra nimo akong agdon. Moadto sila.
Sila.
Ay, sige, dahil magkape na. Ito guys, ito yung sari. So sa sari, naka tatlong balot tayo. Dito, pandawan. Tingnan natin kung kailang balot tayo. One. Two. Ayan. Sarap ng mga isda. Ay, dito, ano lang ito. Pag tatlo lang to. Hindi man ako kumakain ng isda. Kunti lang naman ang kinakain ko. Ano silupin niya? Guys, tapos ng pagbabalot ko sa mga isda. So, bibilangin natin kung pila siya kaputos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. At pang 9 ang tamban. O, diba? So, siyam na lutuan to. Ano lang, 300 mahigit. So, makakatipid talaga tayo pag sa bagsakan tayo bumibili ng isda kay mas mura doon. So, yan lang guys. Thank you for watching.